Medyo nahihinog na tong ano, isang bell pepper. Kukunin ko na yan. Sasama ko sa ating hipon. Ayun, dito rin may nahihinog. Ayun no, nahihinog na sili. Orange talaga siya. Kunin natin. Marami pa siyang mahihinog. Sana mahinog na lahat bago lumamig. Sana mahinog na silang lahat. Natutuwa kasi ko eh. Ito, ang laki oh. Ayan oh. Pag nahinog sila orange, parang ganitong kulay. Yung yellow. Yellow orange. Marami yan. Yan ay isa sa mga puno ko. Ito, may kamatis din dito. Ayan. Hinog. Ayan, kunin natin. At saka ito, oh. Tinalian ko. Kasi nga nililipad na hangin. At siya ay, ano na, sa bigat ng mga bunga niya, gusto na niyang humiga. Ang dami niyang bunga eh. Nasa loob. Ito oh, medyo nahihinog na rin. Ayun, may hinog na. Ito oh, ayun oh. Nahihinog na siya. Kukunin ko kaya. Kunin ko kaya yung hinog. Ayan oh, medyo nahihinog na sila. Hayaan ko lang kaya medyo green-green pa ron. Tingnan nga natin sa loob. Ayan sila. Oh, tinalian ko. Ayan oh, may tali. Tinali ko siya. <laughs> Tinali ko siya sa gazebo kasi ang daming bunga. Ayan sila oh. Ayan. Nabibigatan na siya. Ayan, ang liit-liit niyang puno. Ayan siya. Ito pa oh. Ito rin oh. Humihiga na oh. Kasi nga marami siyang bunga sa loob. Ayun. Tapos yan. Ito. Ilan bunga niya? Yun. Siguro 1, 2, 3, 5, 5, 6. Ang isang sili na to na talagang bell pepper siya talaga. Ayan oh. Ang anghang, anghang, anghang. Masyado maanghang yan. Talagang sunog ang nguso mo. Wala nang bunga yung ampalaya ko. Kinuha ko na. So kukunin ko rin itong mga dahon. Gagawin ko siya sa munggo naman. May pakinabang. Ingay ng mga manok na to.
Ito na yung ampalaya na kinuha ko. Inani ko na yung dalawang nakasabit sa labas. Ayan, mapula na siya. Hinog na hinog na siya. Ito naman yung isa. Ayan o, hinog na hinog na rin. Ito yung buto niya. Oh. Naitatanim ko. Tinikman ko, matamis nga eh. Sinadya kong hinugin siya kasi balak ko siyang itanim next year. Pero parang nahinog naman ng husto, oh. Pulang-pula na. Pati yung laman niya <laughs> mapula na din. Tingnan natin kung masarap yan. Lagyan natin siya ng shrimp and egg. Ayan. Tingnan nyo. Difference nila, oh. Ito red na, oh. Talagang hinog na siya. Ito, medyo-medyo. Lalagyan natin ng itlog and hipon. Ayan na ang ating ampalaya. Ang masustansya at hindi mapait na ampalaya. Ayan, igigisa na natin ang ating ampalaya. Ayan, may bawang na ako. Ayan, bawang. Tapos, lagay natin ito kamatis muna. Ganyan ako magluto, kamatis muna. Kasi gusto ko yung kamatis, anong-ano yan, gusto ko durog na durog, nadudurog, dudurugin ko. Ayan. Para talagang kumata. Ayan, durugin natin. Tapos sabihin na natin ito sibuyas. Diyan siya muna sa side. Kanya-kanyang lugar muna sila. Ito, pwede na siguro ito panghaluin. Yung kamatis. Para madurog natin siya. Tapos lalagyan ko na ng asin ang kamatis para lumasa.
Hindi ako masyado sa mga mantika. Konti lang yung nilagay ko mantika. Kasi hindi ako masyado sa mga mantika, masyado maglagay. Ayoko masyado. Dadagdagan na lang natin kapag kulang. So yan, durog-durog na siya. Pwede na natin silang paghaluin. Ilagay na rin natin itong ating bell pepper. Yan, may bell pepper. Lagyan natin konting pampalasa. Ganun lang. Ilalagay natin ang hipon. Lagyan natin ng konting sabaw para maluto yung hipon. Ayan. Ilalagay natin. Ayan, takpan natin. Gabi na, may pumuputak na manok. Hindi kaya umitlog yun. Kung kailan gabi. Ayan, ang sarap niya, no? Ang bango. Takpan muna natin yung takip ko galing sa isang kaldero, kaya medyo basa. Ayan. Kailangan luto muna yung hipon bago natin ilagay yung gulay tsaka yung itlog. Kasi medyo kailangan luto yung hipon. Mga 5 minutes siguro. Ayan, tingnan na natin ang ating hipon. Luto na siguro siya. Kasi kailangan luto yung hipon natin, lalo na tong ulo. Anyway, mabilis maluto ang hipon. Yan, luto na siguro yan. Nilagyan ko ng konting sabaw. Pero parang natuyo, dagdagan ko. Dadagdagan natin ng konting sabaw.
Ilagay na natin ang ating ampalaya. Yan, lutuin muna natin siya. Takpan natin ng konti. Titingnan na natin siya. Kasi yung ampalaya, di ba, madali lang maluto. Hindi naman masarap kainin ng ampalaya kapag lata. Kailangan yung ampalaya hindi masyadong lutong-luto. Ang bango! Natutuwa ako kasi tanim ko yung ampalaya. Natutuwa ako kasi nga nakakapagpabuhay ako ng gulay kapag ka summer. Ng sarili kong tanim. Mahal kaya nito pag binili mo. Yan oh, mahal yan ah. Mahal ang ampalaya rito, 3 piraso, ano eh. Hindi pa maganda ang kondisyon nun. Minsan $5, ganun. 3 pirasong maliliit. $3.99 a pound, $4.99 a pound, ganun. At ilalagay natin yung, tingnan ko nga kung luto na ampalaya. Luto na, ang sarap. Lagay natin yung eggs. Ito ah. Lagyan natin ng konting sabaw pa. Ayan.
Ampalaya with egg. Tapos nito, kakain na ako. Ano na eh, 7:25 na oh. Ng gabi. Kaya kakain na tayo. Ako lang mag-isa rito. Luto na. Wala akong kasama. So ako na lang. Kakain ako mag-isa ko. Hindi ba po? Ang sarap. Ampalaya with egg and hipon. Salamat po sa panonood. Thank you so much. See you later. Ayan, ang ganda. Luto na siya. Sana na natin. Subukan niyo po tong recipe na to. Napakasarap. Kung may ampalaya kayo, may hipon, pwede rin siguro lang hipon na. Kung itlog, pwede rin lang itlog lang. Kung walang hipon, wag na natin lagyan. Kung ano lang yung available na pwede ilagay sa ampalaya. Ang sarap. Kakain na po tayo. Babu! Yung ating niluto, nilipat ko ng kaldero. Kasi lalagay ko mamaya sa rep. So, eto, kakain. Kakain tayo. Meron akong pansit. Eto, pansit. Tapos, kumuha na ako ng hipon, konting kanin. At ang ating ampalaya. Ampalaya at pansit. Pwede na yan. Diba? Ayan. Kain tayo. Yan, binaligtad ko tong aking cover. Kasi ginto. <laughs> Masyado makintab. Binaligtad para hindi masilaw.